Ogie Diaz, maraming alam about KimPau. Sinadyang maghanap ng mga balita about sa kanila dahil bet na bet din magkatuluyan sa totoong buhay. Napag-alaman ni Mama Ogs, nakakaiba itong si Paulo ngayon. Simula nang makilala si Kim Chiu ng lubusan. Ready na mag-settle down. Kilala niyo naman ang aktor na tuwing may mga interview about sa kanyang personal life ay iwas ito. Ngunit simula na makasama ang Chinita Girl, nawala ang dating Paulo Avelino. Based din sa mga nakalap na balita, nag-alok na, nag-alok na pala ito ng kasal at si Kim Chiu lang ang bukod tanging pinagkakatiwalaan at gustong maging business partner. Kilala niyo naman ang aktres na napakasipag at negosyante. Kaya naramdaman siguro agad ni Paulo na bukod sa personality ni Kim Chiu o sa pag-ugali ay maganda ang magiging future nila. Parehas dahil focus sa family at trabaho lang. Ayon nga sa mga komento, hamon nila parehas. Kahit sobrang yaman na, kayod kung kayod pa rin sila. At hindi maluho. Inilalaan nila ang mga naku, nakukuhang pera, nagpupundar sa family at para sa future. Kung bibili man ng mga gusto nilang bagay, yung bang maka- mapapakinabangan nila ng husto, walang yabang sa katawan. Rehas green flag. Kaya ang kanilang samahan ay mas lalong tumitibay pa rin. Inalang yan sa mga komento, anong sa inyo rito?